Yun.
Ayun, dalawa.
Ano kaya pupulutanin?
Tayo na mga. Takay mga sa inom.
Ano kang inumin? Lambanog.
Ang dami.
Punuin nyo at kakaunti yan. Yun. Damihin nyo at kakaunti yan.
Tama na.
Okay na yan.
Kakaunti pa yan.
Dalawa yun na. Dalawa na dalawa sa gitna.
Ayun, yun lang na ko.
Hey, boy. Yun. Ang malaki.
Ayun pa. Lala, dala yun.
Wala na, wala.
Are, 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 are.
Okay, malaki. Yan.
Parang mamimili ng ano eh.
Lagay mo. Lagay mo dyan sa kanila.
Ah, ayun.
Bagay na bagay sa lambanog yan. Yan.
Parang mamimili ng ano eh.
Lagay mo. Lagay mo dyan sa kanila.
Ah, ayun.
Bagay na bagay sa lambanog yan. Ang kilalapit sa kambing.
Dito, dito. Para hindi kayo gaano mabigat.
Yung makinis.
Ata, parang may melon.
Ay, naka-video pala.
Ang inana mo ga mayroon. Ang tiya Janet, ang ate Janet mo, mamaya hihingi sa inyo.
Ay, mag-iwan dyan ng ano.
Dali. Kaya nga dalhin nyo na lahat yan. Balatan nyo na lahat.
Hindi, panghain niya sa lamisa eh.
Hindi, mag-iwan ng sa inana kaya.
Ba't gayon? Ba't tagpas yung ano nanay?
Ha?
Pati yung laman tagpas.
Hindi, hindi.
Hinog na ate, ano Mila?
Hindi daw eh.
Oo, katamis ninyo rin.
Maigi din kutkutin habang nagbib...
O siya, tarahan mo ng dalawa din ang inana mo.
Habang nagbi... Habang nagbibinggo, kutkutin.
Tag
Didadaling ko na po.
di tatlo, tagtatatlo kayo sa plastic. Dalawa sa inana nyo, dalawa sa iyo.
Bye.
Abot din na yung balatan.
Dito na po yung sa Quezon namin.
Pupulutanin.
Babari ka man na yun.
Ang ganda yung sa lambanog.
Nakatapat kay Ate Joy. <laughs>
Yan.
Matamis naman ito. Meron doon hindi gaano katamis.
Bagong una tambok na Joy, bawal maligo yan ng isang buwan.
Malalaki yun dito, ate. Ano, ano?
Na, mga isang buwan niya walang ligo.
Kulay pink yun, pero maliit ang laman.
Bakit?
Are, yun din sa una.
Abay, yan nasabi eh.
Gusto nyo gayon?
Malalaki eh.
Ah,